Grabe po yung ang naitalang sunog po, no? Diyan po sa may syudad po ng Ilagan, ang mga kabombo. Yan, oh, tignan po ninyo yung ang video na po na yan. Talagang makikita po ninyo yung makapal na usok, 'di ba? Yung nga pong malaking apoy, mga kabombo, na nanggagaling po doon po sa isang bodega. Actually, eto nga hong mga bomberos, talagang pumasok na din po sila doon po sa isang bodega, 'di ba? Na talaga naman pong eto, malapit lang po. Kasi alam niyo, mga kabombo, based po doon sa mga nakuha po nating impormasyon, magkakalapit po ng mga bodega po yung mga yan. Ang mga kabombo, yung pong nasunog po na bodega, meron po siyang katabing bodega. So, pinagpapasalamat ho nila na talaga naman pong naapula. 'Di ba? Ito nga hong nasabi pong apoy or ito pong sunog, mga kabombo, na talagang marami pong mga nagfi-feedback po sa atin kasi gali sa may ano po yan, 'di ba? Nangyari sa may Calamagui First. Pero sabi po ng atin pong mga kababayan, nakikita, tanaw daw po nila ito nga hong makapal po na usok nito nga pong sunog doon pa po sa may Sentro Poblacion. Diba? Ilang metro po yung ang layo po niyan, mga kabombo, doon po sa, I think, kilometro pa po eh. Di ba? Yung nga pong layo po niyan doon po sa may sentro. Ganun po kalaki. Di ba? Even in some part ng syudad po ng Ilagan, sinasabi po nila na talagang natatanaw po nila ito nga pong maitim na usok nito nga hong nangyari pong sunog. So dito sa part, nag-reach, bagamat meron na po tayong naging panayam, di ba, ang ating pong himpilan dito po sa part po ng Bureau of Fire Protection. So kinuhanan din po natin ng pagpapahayag ho, mga kabombo, yung check lang natin na, Bombo, ito, i-check lang natin yung ano ho natin dyan. So, ayan, nakuha na lang po natin ng pagpapahayag. Ito nga pong si Vice Mayor Jay Ibson Diaz. Kasi maging po sila, mga kabombo, is talaga naman pong nagtungo, di ba, dyan po sa nasabi pong area po ng sunog. Dahil nga po, ito, alam niyo po yung sa atin pong mga kabombo, kasi may mga nagtatanong kung saan pa rin po iyaan. Alam niyo po yung papuntang Lulutan, di ba, yung pababa po doon po sa isang punerarya po doon, ang mga kabombo, di ba, sa may part po ng Osmeña, bababa ka po doon. Yan po, may mga bodega ho kasi, malalaking mga bodega po papunta ng Lulutan. So, doon po ay yung nga hong nangyari pong sunog. So, narito, pakinggan at panoorin po natin, mga kabombo, yung atin hong naging panayam dito po kay Vice Mayor Jay Ibson Diaz ng siyudad ng Ilagan.
Po, Bombo Angelica, no, kanina po kasi nagkaroon po ng malaking sunog sa may bandang First. Isang bodega po ng isang kilalang merchandising business po dito, appliances and merchandising business na lokal dito sa aming lungsod. Ito po yung isang napakalaking sunog At ang ano po nakakabahala kanina is, yun nga, sobrang laki ng sunog, naubos po lahat ng nasa loob na laman. Mostly kasi ng mga nasa loob ay puro plastic, plastic chairs, and yung mga Uratex daw po na mga mattress and whatsoever. Pero meron din naman daw po sila, according dun sa owner, business owner, may mga na-recover naman daw po sila mga konti. Halimbawa na lang yung ibang mga appliances din na benta nila sa kanilang mga store. Yung nakakatakot po kasi doon, Bombo Angelica, kung hindi agad-agad na nakapagresponde at nagtulong-tulong yung ating mga BFP, lalong-lalo na sa BFP City, yung mga IFCB volunteers natin, at yung ibang mga BFP ng iba't ibang karatig na bayan, ay baka kumalat yung apoy. Kasi yung katabi po ng malaking bodega na yun ay puro bodega ng iba't ibang mga negosyante sa lungsod ng Ilagan. Bodega ng mga, yun din po, appliances, yung iba, palayan, maisan. So kapag kumalat kasi yun, malaking sunog yun. So buti na lang po ay naagapan po agad.
Well, kumusta naman po pala, Vice, yung nga pong naging pagresponde po dito ng ating pong mga, ito yung sa hanay po ng BFP, ibang po mga volunteers po, Vice?
Opo, yun ang maganda po kasi dito is interlinked, interconnected po lahat ng mga firefighters natin dito sa ating lungsod na konektado sila sa iba-ibang mga bayan and may mga fire volunteers din po tayo. Maging ang CDRRM ay talagang interconnected po sila. So isang tawag lang, isang message lang dun sa GC, agad-agad napakabilis po ng responde. So, Bombo Angelica, mga, yun nga, parang meron kaming mga tatlo from IFCV Ilagan, yung mga fire volunteers natin, dalawa mula sa City of Ilagan BFP, and then isa galing sa BFP probinsya. So, hindi pa rin kinaya, may mga rumesponde pa na galing sa ibang bayan. So, in total, 12 fire trucks po yung dumating para patayin po yung apoy.
Mga ilan naman pong minuto doon po sa pakikipag-ugnayan niyo with the BFP, or minuto or oras po yung tinagal ito nga hong nasabi pong malaking apoy po, Vice?
Opo, it's very, very technical po kasi, Bombo Angelica, eh. Noong una, syempre, yung mga local BFPs muna yung nagresponde. Siguro mga nasa, agad-agad dumating eh, mga nasa 10 minutes, 10 minutes, 5, 10 minutes nung hindi na nila makontrol, doon na nagsidatingan yung mga from the city of Ilagan, Isabela. And then nung may technical ano kasi sila na may level 1, level 2, level 3. Nung dineclare na nila ng level 3, doon na po nagsiresponde na yung mga malalapit na bayan. So, ang ganda po ng coordination and preparedness po ng BFP.
Pero in coordination, o yung pakikipag-coordinate po ninyo dito po sa BFP City of Ilagan po, Vice, parang meron na po ba yung lumalabas po doon sa kanilang mga initial na investigation kung saan po nagsimula ito nga pong apoy?
Yun po ay iniintay pa natin depending sa, ako pa kasi wala po ako sa posisyon para magsabi kung ano yung naging outcome at reason ng pag-apoy. Ang magsasabi po diyan, Bombo Angelica, is yung mismong BFP at dapat sa owner niya po isasabi, sila po ang para mag-uusap po tungkol diyan. Pero hindi ko po sinasabing final ito, pero nung ano kasi, nung kasama ko yung iba't ibang mga bumbero, nakakausap ko sila kasi actual na nasa field ako, yung sabi iba, gasol. Yung sabi iba, baka short circuit. Eh, yung sabi naman ng iba, baka may nagtapon lang ng ano, posibleng yung aksidenteng natapon na sigarilyo. So, hindi pa rin po natin ma-finalize. It will really depend upon the outcome of the investigation.
Okay. Well, Vice, maraming salamat po, no, sa inyo pong oras ngayon dito sa ating palatuntunan. Ibibigay ko na lamang po itong pagkakataon po na ito sa inyo. Kung meron po kayong mensahe, paalala sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood, lalong-lalo na yung atin pong mga kababayan pong Ilagueño para ito, maiwasan yung mga ganitong klaseng sakuna po ng sunog. Vice, please go ahead po, sir.
Opo, ayun nga, nananawagan ako syempre sa lahat ng mga listeners natin, lalo na po dito sa amin, sa lungsod ng Ilagan, na maging prepared lang po tayo lagi kasi yung lahat ng mga pagkakataon, it's very, very unpredictable. Yung mga sakuna na ganito, it's very unpredictable. So dapat sana ay train tayo lagi. Alam natin yung first aids natin, alam natin kung ano yung dapat gawin. Lagi tayo maging preparado. And at the same time, lagi rin natin babantayan at aalagaan ang ating mga properties. And lastly, dapat, as much as possible, sana lahat ng mga ano, lahat ng mga tao sa ating mga bahay, tahanan, ay meron sana tayong, alam ko naman, halos lahat may cellphone na eh. So, Sana may number din po yung mga BFP, CDRRM at ambulances para in case of emergency, isang tawag lang ay agad-agad makakaresponde.
Yes po.